Sandstorm!
Woo!
Baliwala. Ito ang tinatawag na sandstorm. Oh.
Hindi mo, upload natin mamaya.
Upload, upload.
Sandstorm sa hawalli.
Ano?
Grabe ah.
Wala pa yan.
Ay, sabihin ko na yan, ha? Yan ang tinatawag na sandstorm, oh.
Oo, oh, yun na eh.
Hindi na makita yung, ano.
Wala na eh.
Sample pa lang daw yan, sabi ni Al. Yung pambenta, hindi pa yan. <laughs>
Full blast mo na, puta. Ina, para makakita ng mat matinding
Sarado mo na yung bintana, pare.
Full blast mo na, makakita na natin si Chairman.
sandstorm.
Ah.
Makakita ng matinding sandstorm.
Makakita ng matindi.
Wala eh.
Naku po, talaga hindi ko nadala yung...
Malikabok nga pala, oh.
Hindi ko nadala yung ano ko.
Sandstorm! Sandstorm sa Kuwait.
Bumaba. Di ba kabababa ko lang? Wala pa naman kanina eh.
Wala pa nga.
Wala pa yan.
Oo, wala pa kanina.
Naglakad nga kami ni Sir, wala, yun oh. Yun oh, may dala yung mga Indianong yun ng sandstorm.
Wala eh. Oo, no.
Hoy, mga tarantado! Kupal kayo.
Just last week, the American ambassador to Lebanon pressed the Lebanese government for assurances that
Sandstorm sa Kuwait.
Ayan na.
it will protect all Syrians fleeing across the border, not just refugees, but also unarmed Free Syrian Army soldiers.
Yan na, tinatawag na sandstorm. War nga.
He got a stern response, tantamount to saying to the U S it should back out of Lebanese sovereign issues.
Mama eh.
ذكر مجلس الوزراء الهيئات التي.